Sa video na to, sagutin natin ang napaka-importanteng tanong sa mga panahon na ito. Tradisyon ba talaga sa Philippine Military Academy ang manghingi ng watch? Pangalawa, bakit naparusahan daw yung P M A graduate na nanghingi ng watch sa ating presidente? Balaan ko muna kayo bago ko ipagpatuloy ang ating video. Ayoko na madawit sa usaping politikal. Ang sa akin, ipaliwanag ko lamang, lagyan ko ng context at yung aking experience, aking ipamahagi sa inyo para magbigay din ako ng insights tungkol dito sa mga tokens na uso naman sa ngayon sa Pilipinas at maging sa iba't ibang dako ng mundo. Halika, panoorin natin. Ano ba yung sinasabi na hiningi ang watch mula sa ating presidente? Para masagot ang tanong, nagsaliksik ako. Nagtanong ako sa mga officers na naka-assign sa Philippine Military Academy at mismo doon sa mga bagong graduates na mga members ng P M A Class of twenty twenty-four para maliwanagan ako mismo, meron ba talagang bagong tradisyon tungkol sa paghingi ng watch mula sa mga matataas na opisyal kagaya ng presidente o mga general? Ang tanong na ito ay base na rin doon sa kumakalat na mga videos, mga reactions tungkol sa di umano ay panghihingi ng watch ng isang member ng P M A Class twenty twenty-four na nag-graduate kamakailan lamang. Noong kami ay mga kadete, hindi nauso na merong tipong binibigay ng mga tokens ang mga guest of honor speaker o kahit sino man na maging bisita sa Philippine Military Academy, bagkus ang mga binibigay ay mga gamit para sa institusyon. Halimbawa, may nag-donate ng mga computers, mayroong nag-donate ng, uh, mga improvements sa mga classroom facilities, kasama na rin doon yung mga donations na magagamit para sa advanced learning ng mga kadete. Sa quick look sa kasaysayan tungkol sa pagbibigay ng watch mula sa mga matataas na opisyal, noong taong twenty nineteen, Habang nakita ng ating mahal na Pangulo, former President Rodrigo Roa Duterte, ang isang member ng brigade staff ng Philippine Military Academy. At isa sa mga yon ay walang suot na relo. Alam nyo naman, ang ating dating mahal na Pangulo ay talagang galante and natutuwa siya kapag makapagpahimoral siya ng mga sundalo, mga kadete, at kahit ordinaryong mamamayang Pilipino. At nakita natin na yung pagbibigay niya na yon ay hindi naman dahil may tradisyon, kundi talagang kusa lang niyang ginawa because, uh, ito ay parte sa, sabihin natin, sa kaniyang personal advocacy na magpasaya ng mga sundalo. Ang pangalawang insidente na mayroong kadete na nabigyan ng watch ay yung graduate ng P M A Class of twenty twenty-two na ang C S A F naman na dumalo sa naturang event ay nagbigay ng kanyang watch again dahil natuwa siya doon sa kadete na yon. Hindi rin nanghingi ang kadete doon sa kaniyang Chief of Staff Armed Forces of the Philippines. So therefore, kung basihan natin doon sa dalawang insidente na may nagbigay ng watch, dating presidente at ang kasunod ay ang Chief of Staff Armed Forces of the Philippines, hindi iyon hiningi sa kanila. Bagkus, iyon ay kaniyang kusang ibinigay bilang pampa-high moral sa tropa. Matatandaan ko rin na doon sa Marawi City, isa sa aking kaibigan, battalion commander sa Scout Ranger Battalion, ay nabigyan din ng watch dahil natuwa si Presidente nung nagbisita siya na nanalo ang ating mga tropa laban doon sa mga terorista doon sa limang buwan na Battle of Marawi. Kaya nagbigay din siya ng watch, although napakaklaro po sa atin, hindi naman nanghingi yung naturang opisyal. Ngayon, talagang nauuso yan, lalo na't meron ng social media, na ang mga sikat at iniidolo ng mga individual ay hinihingan ng tokens. Makikita natin ito sa laro na football o soccer, yung kagaya ni Messi, si Ronaldo ay tipong naghubad pa kanyang ay naghubad pa ng kanyang damit, ibigay ito sa kanyang fan na nag-request ng token mula sa kanya.
Sa larong basketball, sumikat si Jordan at maraming mga tokens na naibigay ng mga fans. Sinundan naman ito ng kagaya ni Ant at ng iba pa. Alam niyo, gusto kong intindihin yung konteksto uh, tungkol sa paghingi ng tokens. Siguro marami sa mga kabataan ngayon ay nakikiuso na rin sa nakikita nila na akala nila yon ang tama dahil maraming gumagawa sa mga athletes. Yung iniidolo ng mga atleta ay tipong lapitan mo at hingan mo ng kung ano-anong tokens dahil fan ka nila. Posible rin ito na naging dahilan kung bakit iilan sa mga kabataan ngayon ay hindi nahihiya na manghingi ng token mula sa mga kilala matataas na opisyal. Maalala ko na noong ako ay company commander sa Basilan at Sulu, naka-encounter ako ng mga kaibigan, mga naging kaibigan ko na mga Moro na mayroong katago-tago na tipong token para sa akin. Iyon ay ang kalis. Ang tawag nila dito ay pusaka. Yung matagal na nilang minamana-mana mula sa kanilang mga ninuno. Nag-offer ako, pwede bang ibenta itong antik mo na kagamitan? Iyon ay sa Barangay Tiptipon sa Panglima Estino, Sulu, na kung saan ang aking kaibigan na si Gasman ay barangay captain doon. Kami ay kanyang pinatuloy sa kanyang tahanan nung dahil kami ay wala kami natitirhan doon sa lugar na yon. At nung nakita ko ang kanyang napakagandang itak dahil ipinagmamalaki niya sa akin, sabi ko baka pwedeng bilihin ko na lang. Maalala ko pa ang offer ko ay ten thousand. Sabi niya, hindi pwede, walang value itong yung ano ko, yung itak ko. Ibig sabihin, walang maka uh, tapat na halaga. Hindi pa niya ipinaliwanag sa akin kung bakit. So sabi ko, baka twenty thousand last, talagang willing ako na magbayad. Kahit twenty thousand, makuha ko lang. Then nakita ko napakaganda, merong tipay, merong ivory doon sa kanyang handle. Talagang gustong-gusto ko dahil mahilig ako sa kasaysayan. Ngayon, ipinaliwanag niya sa akin. Sabi na, sir, sentimental value. Mula pa ito sa lolo ng mga lolo ko. Kaya kaibigan man tayo, sorry, hindi ko ibigay sa iyo dahil ito ay pusaka. Ibinibigay lamang ito doon sa direktang kaanak, lalo na doon sa eldest son. So dahil doon, hindi na ako nagpursige na kunin sa kanya o bilhin sa kanya yung kanyang napakahalaga na gamit na ang kaniyang kalis.
So kung lagyan ko, ko ng konteksto ang posibilidad na bakit hindi ibinigay ng mahal na Pangulo ang watch, kanyang suot na watch, doon sa nag-request sa kanya na graduating cadet, ay posible dahil sa tinatawag na sentimental value. So hindi ko alam yon, but akin ay assumption na posible sa mga reasons dahil kung may sentimental value sa'yo, halimbawa galing ito sa parents mo o sa mga lolo mo na nung bata pa ibinigay sa'yo, ay tipong hindi mo basta-basta ipasa sa iba, kundi doon sa anak mo lang din na kagaya ng konsepto ng pagpahalaga ni Gasman sa kanyang napakaluma, hindi naman magandang magandang tingnan ang itsura, na pusaka o yung handed down from generation na kalis o kris. Kung bakit ang naturang opisyal na nag-request ng watch ay di umano na parusahan, ay simple lamang dahil kami ay covered sa military law at ganun din sa Republic Act six seven one three, uh, yung tinatawag na Code of Ethics. So hindi ko alam ano mismo yung kanyang sanction, pero for sure ay meron na ipataw sa kanya ayon sa naanunsyo ng Armed Forces of the Philippines. Ayaw ko nang pangunahan ano yung naisip ng kadete at ayaw ko rin pangunahan ano namang naisip ng ating mahal na presidente, bakit hindi niya ginrant ang request. Ang sa akin lamang, nagbigay lamang ako ng konteksto, ginawa ay hindi naman ito magiging part ng hate speech. Meron tayong kanya-kanyang kwento sa buhay and napaka-importante sa atin ay makikinig, mag-iintindihan at uh, in the end, dapat tayo ay mag-uugnayan at magiging magkaibigan kahit paman magkasalungat ang ating mga paniniwala sa buhay. Harinawa ay nabigyan ko ng liwanag ang inyong tanong, yung mga nag-request sa akin kung ano ang posible na explanation tungkol sa naturang usapin.